Alam niyo ba, Lods, na merong dalawang bagay na ginagawa ang isang lalaki pagdating sa bembangan na talagang ayaw ng babae, no? Ano nga ba yung mga yon, no? Proceed na po tayo agad sa number 1. Ito po yung dila wet po, no? Ayaw talaga ng babae yung, Lods, na ang babae, kunwari, nagbebembangan kayo, no? And then ikaw, naisipan mong, dilaan ko kaya itong wet po na ito, didilaan mo. Yung parang alam niyo na, no? 'Di ba? Yung minsan, no, kadalasan, tayo naman po ay merong position na talagang nakatuwad, 'di ba? Ay, may mga lalaki talagang dinidilaan yung wet po, no? Hindi ka talaga mapigil na talagang dilaan yung butas ng wet po na yan. So, alam niyo, Lods, na ayaw ng babae yan na ginagawa ng lalaki, no? May mga babae na hindi lang makatanggi. At may mga babae na sasabihin sa'yo, "Wag, ayoko." Pero may mga lalaki na ginagawa pa rin yan pagdating po sa bembangan, no? Ayaw paawat, no? Alam niyo ba, Lods, na yan po yung pinakaayaw ng babae pagdating po sa bembangan. Merong ilang babae na gusto yan, pero karamihan sa amin, ayaw talaga namin, no? Swerte niyo kung gusto ng babae. Kaya po, kung gusto niyo pong gawin sa isang babae yan, I suggest na magtanong po muna kayo, okay lang ba na, ano, anuhin ko yan? Anuhin ko yung ano mo, wet po mo. Pag sinabi niya, wag, wag mo pilitin. Pag sinabi niya, oh sige, okay lang, nahuhugas naman ako. So, edi, go ahead. Pero pag sinabi niyang wag, wag niyo pilitin kasi po madidismaya sa'yo ang isang babae. Bakit nga ba ayaw namin yan? Kasi po, Lods, para po sa aming kadiri, no? Para po sa amin nakakahiya yan. Kaya po, syempre alam na natin pagdating ng wet po, mabaho yan eh. So kaya po, talagang iniiwasan namin na gawin yan sa amin ng mga lalaki, no? Kung maaari, wag na talagang gawin. Hanggang doon lang kayo sa pechay kasi, kumbaga sa ano, may ano yan eh, may hangganan dapat doon lang kayo sa pechay. Huwag na kayo pumunta sa, ano, sa fire exit. Doon lang kayo sa entrance, ganon. So, proceed na po tayo agad sa number 2. Putok modta sa bunganga. Ayaw rin po ng babae to, Lods, na may mga lalaki na salbahe, di ba? Kapag ka malapit na, yung modta, pinuputok sa bunganga. So, ayaw po namin yun na parang pinapakain, no? May mga babae talaga na ayaw yan, marami. So, may mga babae, Lods, na okay lang na kainin yan. Pero ako, isa na ako doon na ayoko talaga yan, no? Kasi po, ganun din po, kadiri po, and then, alam niyo na, nakakasuka, di ba? So, ang babae, bago niyo po gawin yan, tanungin niyo muna siya na okay lang ba na yung modta ko, kainin mo. Pag sinabi niya na, oh, sige, okay lang, eh di swerte ka. Pero, I'm sure ako na tatanggihan ka niya kasi po, karamihan po sa amin mga babae, ayaw talaga yan. Pero kung pumayag yung babae na okay lang na i-lollipop and then yung modta, kainin niya, edi mas maganda, di ba? Yung babaeng napili mo, hustler. Pero bibihira po yan, Lods, no? Kaya po kapag talaga ganyan po yung nahanap yung babae, alam ko, no, I'm sure ako na maaaning kayo sa kanya at hindi siya makakalimutan. So hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!